Kailan pa yung masakit? Kailan pa yung masakit tay?
Oo. Oo.
Mga four days na, ah, ano, ay hindi, mahigit isang linggo na yata.
Wala kasabayan ko, wala nang buhok.
Na paano ba yan? Nahigaan lang din.
Siguro po, pagising ko,
Pero first time lang sumakit niyan. Sige tay, upo ka tay.
Hmm. Hmm.
Indian sit.
sixty percent pa.
Ganun tayo, Authority Hershey. Sa saan kami na ulit, digdi tay?
May kasama si Kuya?
Ano, to, kay kapatid.
Sa ano po, sa may kawayan.
Ma, aray yung digdi? Aray yung digdi tay?
Two hours yata yung daddy.
Yan lang po, ganyan lang po.
Dito ka tay. Dito ka tay. Dito ka tay.
Ay, hindi niya kaya mag-Indian si tatay.
May dagdag si tatay eh. O tay, ano na lang to tay? Straight tay.
Dati kasi may ano ko, arthritis.
Tay, straight mo to tay.
Sige, wag na po.
Ha?
Straight mo na lang. Tay, ganito ka, tay. Hindi, hindi niya kaya, Shi.
Yeah, kahit di ganyan lang.
Hindi niya kaya eh,
Ay, hindi niya kaya.
Hindi ko na kaya.
papagawa mo pa. Ganun.
Tay, taas mo nga tay. Ito.
Tinaas ko kanina, taas na eh.
Taas. Sige tay, taas mo tay. Sakit. Namamaga sa gilid. Nahigaan. Four days na masakit.
Ako Shoulder mo.
Ah. Pilipit.
Yan may ano yun.
Napilipit sa loob. Tatay, ganyan na.
Parang ganyan.
Mabilis lang to tay, ha? Relax lang tay. Ayun na.
Ah!
Tayo, tama tay.
Ah!
Relax lang tay. Taas mo tay. Ayun na oh.
Mm.
Hmm.
Mm.
Maaray pa, pan.
Yun na.
Taas mo nga tay, ikaw nga tay.
Nanghina, nanghina.
Nangina.
Mm.
Masakit pag tinataas.
Ano po? Ah!
Taas ang tatay, ha?
Mm. Ayun!
Relax lang tay. Tay, relax lang. Huwag niyo ako sandalan tay. Hmm. Tapos. Ah, pagpahingin muna natin. <laughs> Ah.
Oh, so sa tatay.
Ulitin ko, baka may magulat ha. Four days lang yan, kaya madaling ibalik. Pag may ganyan kayo, no booking, no advance payment, ang checking in booking libre yun. Pwede kayo mag-book online, pero may disadvantage yun. Pag matigas pa, uuwiin.
Mm.
Ah, basta ang bayad po pagtapos mahilot, ha? So God bless sa lahat, pagpahingay muna natin, maya-maya natin kasi severe pain eh. Teka lang, check natin ha. Tay, pera mo ako na kamay mo, tay.
Mm.
Tatay, relax lang ha.
Mm.
Sakit? Sakit?
Siguro dahil sa ano lang siguro maga pa.
Sige, taas mo nga, tay. Ah, oo nga. Ayan, nataas nga! Sige, pagpahinga muna natin, tapos mamaya tingnan natin kung mabilis na maiangat. Diyan muna kayo, ha?
Tay, tissue tay. Pamunas po.
Teka lang tayo noo. Bumbu ng tawag dyan.
Ay, bigyan mo.
<laughs> Ay, tatay. Oh, dyan muna kayo, cut muna. Mamaya natin check. Oh, so game, napagpahinga na namin si tatay. Ah, uh, ulitin ko, four days pa lang po yung sakit niya. Sa kanadaganan lang yan, di naman nagpa-check up. Tay, patingin nga mo, tay. Uh, sabay nga, tay. Sabay nga, sabay nga. Ah, napakayabang. <laughs> Saan ka sa Bicol, tay? Muna ulit ka pa sa kuya.
Masbate po.
Masbate. Bicol pa ba yun? Di ba Bisaya na yun?
Sako pa po ng Bicol yun.
Ah. Oh, hindi ko na ito patatagalin. Ah, uh, gabo sa mga tiga Bicol dyan. Ah, uh, if igwa ka muna uh, Pakulog duman sa balikat, magdigdi ka mo. Welcome ka mo digdi, ha? Sa mga hindi nakakaintindi ng Bicol, welcome po kayo dito sa lahat. Uh, no booking po pag ganyang kawalang kwenta yung pilay. Ang bayad po pagtapos mahilot. Tapos magkano? five hundred lang. Huwag na kayong magbayad sa online kasi walang ganon. Ang bayad po pagtapos mahilot. So God bless po sa lahat.
Daddy, pagka-dislocate, ano?
The best.
Joke lang. Tito ko talaga to, di ba Uncle?
The best, the best.
Uncle ko to, di ba Uncle, no? <laughs> God bless po sa lahat.
Hindi, hindi, hindi.
Kita-kita tayo, ha? Pag may ganyan kayong case, welcome kayo dito. Ayos ba, sir? Okay na?
Thank you.
God bless po. Cut!